Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, Pastor Apollo Quiboloy at mga kapwa akusado iniharap sa media matapos ang ilang buwang pagtatago. Alice Guo muling ginisa sa Senado tungkol sa kanyang pagtakas. At Immigration Chief Norman Tansingco sisibakin sa pwesto.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Iniharap na sa publiko si Kingdom of Jesus Christ o KOJC founder Pastor Apollo Quiboloy isang araw matapos itong maaresto sa Davao City. Sa press conference na pinangunahan ng PNP at DILG sa Camp Crame ngayong araw, ipinresenta sa media si Quiboloy at iba pang mga kapwa akusado nito na sina Jacqueline Roy, Ingrid Canada, Crescente Canada at si Sylvia Cemañes. Suot ni Quiboloy ang orange detainee shirt, ngunit hindi naman makita ang mukha ng pastor dahil sa suot nitong sombrero, shades, mask at itim na scarf. Ayon kay Interior Secretary Benhur Abalos, tama ang naging desisyon ng pulisya na hindi umalis sa KOJC compound kung saan aniya nagtago si Quiboloy. Dagdag naman ni Police Brigadier General Nicolas Torre III, Regional Director ng PRO 11, ang pagsuko ni Quiboloy ay formalidad na lamang dahil wala rin naman itong magiging lusot sa otoridad. Tinawag namang kwentong kutsero ni Abalos ang mga ulat na nagsabing galing sa labas ng KOJC si Quiboloy bago ito nadakip ng AFP Intelligence Service. Kinumpirma rin ni PNP Chief General Rommel Marbil na matapos ang press con ay ihaharap sa korte sa Quezon City at Pasig ang mga akusado para sa return ng warrant. Ginisa ng mga senador si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo o Guo Hua Ping. Sa pagdinig ng Senado ngayong araw matapos maaresto at mapabalik ng bansa si Guo, inusisa ng mga senador kung paano nakatakas at kung sino ang mga tumulong sa kanya sa paglabas sa Pilipinas. Kinumpirma ni Guo na sumakay sila ng isang yate mula sa isang port sa Maynila. Ngunit iginiit nito na walang Pilipinong tumulong sa kanyang pagtakas. Dagdag pa ni Guo, natatakot siyang sabihin sa publiko kung sino ang may-ari ng yate at isulat ito sa papel. Nang tanungin kung siya nga ba si Guo Hua Ping, hindi rin ito kinumpirma o dininay ng dating alkalde. Kalaunan ay nagdesisyon ng komite na muling ipasite in contempt si Guo dahil sa umano'y patuloy na pagsisinungaling nito sa komite. Nakatakdang sibakin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Bureau of Immigration o BI Chief Norman Tansingco, base na rin sa rekomendasyon ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Ito ay matapos makalusot sa immigration authorities ng bansa si Alice Guo.
Ayon kay Remulla na pagkasunduan na nila ng Pangulo ang desisyong sibakin ng commissioner na siyang kinumpirma rin ni Communications Secretary Cesar Chavez ngayong araw. Bukod sa pagtakas ni Guo, naging rason din sa desisyon ang ilan pang irregularidad sa ahensya, kabilang ang pag-issue ng mga pekeng visa sa fake corporations. Samantala, sinabi ni Tansingco na sa media na lamang niya nalaman ang desisyon ng DOJ na may jurisdiksyon sa BI at ng Malacañang. Nakasalang sa Senate public hearing ngayong araw si Tansingco kaugnay ng koneksyon ni Guo sa illegal POGO activities. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.